Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Senado, nainis sa kinatawan ng Wawao Builders na tumangging sumagot sa Ghost Project issue. Discaya nagsimba sa Manaoag bago humarap sa Senado. Sarah Discaya giniit na spliced ang video interview na nag-ugnay sa kanya sa DPWH. Dizon humiling ng courtesy resignation ng lahat ng opisyal ng DPWH, top to bottom. Eurasian leaders nagtipon sa China sa pangunguna ni Xi Jinping. At Lovi Poe, masayang ibinahagi ang kanyang pagbubuntis. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso.ph.